Naku, hindi naman nag-isip, hindi naman nag-isip, hindi naman nag-isip. Puro na lang maganda.
Ano ba yan, videographer?
Gwapo. Suklay ng bigote, gwapo.
Gwapo na, suklay lang. <laughs> Kaya, kadiri naman yan.
Oo, nagsayaw, gwapo.
Ay nako mga kabatang helmet, no? Nakakaloka lang talaga yung mga ganap, videographer. Lalo na yung nangyayari ngayon sa US, di ba, videographer? Siyempre, di ba, may mga kababayan din tayo apektado.
Mm.
Pero, ayun nga, no, nagkakaroon na ng mass deportation.
Hmm, naku.
Pero grabe talaga yung mga videos na napapanood natin ngayon, mga kabatang helmet.
Mm.
Nakakaawa talaga, no, videographer? Ano yun, may mga iba, yung mga Latino pa.
Oo.
Tapos yung iba, mga Filipino. Pero ito nga, mga kabatang helmet, ano nga bang value, videographer, no, nung pagpili ng tama? Bakit ba kailangan natin mag-isip kung sino yung mga dapat nating iboto at iupo? May implikasyon ba yan? May malaki bang epekto yan sa sambayanan, di ba, videographer?
Oo, 'di ba? Papabudol ka ba ulit?
Pero ayan na nga, di ba, mga kabatang helmet, 2025 and 2028 election dito sa Pilipinas.
Hmm.
Ang tanong ko lang ay, tayo ba ay, kayo ba sa mga nabudol, magpapabudol ulit?
Ah.
Kasi di ba ito mga kabatang helmet, syempre sa US, alam naman natin na na-elect ulit, di ba, videographer?
Oo. Oo, matatalino nga sila, eh.
Oo, sobrang <laughs> na-elect ulit kasi di ba, kasabayan ni Tatay Diggs nyo, nung naupo din yan si Mr. Donald Trump, di ba?
Oo.
Oh. Tapos, ito pa nga, mga kabatang helmet, eh di nire-elect. O, di naupo ulit.
Hmm.
Tapos ito naman yung mga ganap na. Nakakaloka, no? Pag-upo pa lang niya, ang dami na talagang pagbabago.
Oh, ang dami.
Pagbabago na parang medyo nakakalungkot, diba, videographer?
Oo, dami siyang pinirmahan kaagad.
Kasi ang daming naapektuhan, ang daming apektado.
Mm.
Okay lang sana kung for the better sana, di ba? Dahil yan nga ang tagline nila, di ba? Yung MAGA, videographer.
Oo, pero marami naman ding natuwa.
Ah, marami rin natuwa. Ay, baka yung mga bumoto.
Oo. Oo, buti naman sabi daw.
Ay, ganon.
Oo.
Pero, kawawa naman yung mga apektado na napadeport. Yung mga hindi na pumasok sa mga farm. Di ba, videographer? Eh, para naman yung mga pananim.
Mm.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, tayong mga Pilipino, ngayon 2025, lalo na sa 2028, magpapabudol ba kayo ulit?
Mm. Oo.
Na naman?
Oo, sayawan ka lang ng budots, eh.
Kilala mo 'yon?
Nakakaloka. Oo, marami na sumasayaw ngayon eh. <laughs> Pero grabe mga kabatang helmet, no? Gugustuhin nyo ba na maranasan din yung ganyan?
Oo.
Ha? Oo pa rin. Or maranasan nyo yung mas worse pa?
Oo. Oo.
Ha? Oo pa rin.
Oo.
Grabe mga kabatang helmet, diba?
Siyempre komporme 'yan sa paniniwala mo, 'di ba?
Kaya nga, so nasa mga kamay natin kung gusto ba natin na magkaroon ng magandang pamumuno ang bansang Pilipinas or babalik lang tayo sa dati. Babalik lang ang nakaraan.
Hmm.
Parang history repeats itself. At nangyari na nga yung history repeats itself, diba? Inupo nyo ulit. Pero wala tayong magagawa dyan na. Pero sa 2025 at 2028, dun tayo may magagawa.
Mm.
Nasa mga kamay natin kung gusto pa man natin ng pagbabago. Pero, ha?
Oo.
Anong oo?
Oo. Ay, ano bang sinabi mo, pagbabago?
Gusto, pagbabago.
Ah, pagbabago ba?
Oo.
Hindi yung dati na.
Ha? Dati pa rin.
Oo, para baka masabi yung 20 pesos na bigas, matupad.
Wala nangyari sa 20 pesos na bigas, pero may tupad. Ha?
Ah, ay oo nga hindi, pila na lang.
Yan, tupad. Kung saan binibigay yung mga pondo.
Oo, pipila na lang ang Pilipino. 'Di ba mas madaling pumila?
Mas madaling manghingi.
Oo naman, ilalahad mo lang naman yung kamay mo. Bingo!
Ay.
May 5,000 ka na.
Ano ba yan? O basta mga kabatang helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Pero ayan lang yung mga realization natin, mga reflection natin sa araw-araw na sana naman ang bansang Pilipinas, eh, makaahon, di ba?
Hindi, hindi.
Mga, hindi.
Pare-pareho tayo dito sa baba. Madam!
<laughs> Ayan, sabay-sabay tayong hindi
Tatay nyo nandun.
tayo babangon muli eh, no? Babaon muli, nakakaloka.
<laughs>
O basta, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat na may na-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ano? Videographer!
May napanood nga pala ako. Nabalitaan mo yung pick-up line? Patok na patok daw eh.
Talaga ba?
Tawanan nga yung mga tao.
Talaga ba? Patok talaga?
Oo, patok. Bastos eh.
Kasi tayo, yung hilig niya sa mga ano, kabastusan eh. Kaya lahat, nanonormalize na yung pagiging bastos.
Oo, kaya oh, damay-damay tuloy.